Ay, mga kamaster. Dito tayo ngayon sa Calumpit, Bulacan. Papakita ko sa inyo yung mga kaganapan dito sa Calumpit. Ayan. Ayan. Ganda ng mga manok, oh. Ito pa, may nakita pa tayo rito.
Pero sa kurungan,
Ano?
Kiss, sweater.
Ano? Ganda, magkano?
O five na lang.
Ayan, two five lang. Napakaganda. Magulang na, oh.
Kulang.
Ilan taon na yan?
Mahigit dalawa.
Dalawang taon na mahigit, oh. two five lang, five K sweater, oh. Ayan. Ah, Tina.
Modesto.
Ah, shout out mo na.
Ah, shout out sa mga taga-Tabang dyan, mga zero five. Ayan ang mga vlog ni Modesto. Ano sa Calumpit, Bulacan.
<laughs> Ay, mga master, dumagsa ang manok ngayon dito sa Calumpit, Bulacan, oh. Ayan, oh.
Sa Lucas ka na dumaan eh.
Napakamura ng manok ngayon dito, oh. Nasa dalawang libo lang, makakabili ka na ng manok dito. Ah, kung gusto mo mga quality, nasa tatlong libo mga kamaster. Ayan. Ay, makaganapan niya dito sa Calumpit, oh.